Good morning everyone. Katatapos lang po natin yung injection. Umupo muna ako guys. Hindi muna ako maglakad. Kasi nga hindi maganda ang pakiramdam ko. Pero itong 5 cycle ng chemotherapy ko at mga injection, parang ano siya, mahina ang katawan ko guys. Dati nakakapaglakad ako doon sa tabi sa market para na-exercise ako. Ngayon hindi ko kaya guys. Dito lang ako sa bus stop talaga. Yun, so, diretso uwi na rin tayo guys at magpapahinga. Guys, ewan ko ba kung bakit ano, iba yung effect na ngayon. Siguro sa dami ng gamot na nasa katawan ko. Ayun. Pero kaya to guys. Diyan si God. Pagabay. Kayang-kaya to. Ayan guys, lalakad na tayo papuntang bus stop. Mainit ang panahon. Ayan guys, doon ako. Lalakad ako doon. Tapos tatawid doon, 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 doon sa kabila. Medyo malayo-layo rin lakarin. Pero kaya. Ayan guys, meron tayong tungkod para just in case na manghina tayo, ang ating tuhod ay may tungkod tayo. Sama na naman ang sikmura ko guys, tsaka ng dila ko ng panlasa ko. Kagabi, gumanda yung pakiramdam ng tiyan ko. So nakakain-kain ako tas kaya ng umaga. So yun, alam na ng tiyan ko. Ayan, hindi na naman siya maganda. Iba na naman yung pakiramdam niya na parang puno, na nasusuka na hindi ka naman makasuka. Pero at least hindi ko na isusuka yung kinakain ko. Hindi kagaya ng iba talaga na isinusuka nila yung kinakain nila. So wala silang nutrient na makuha. Ayan guys, lakad-lakad na tayo papuntang bus stop. Oh, hindi lang tayo makabilis nga na lakad guys. Kaya natatagalan tayo. Dati-rati nakakapaglakad pa ako doon, papuntang mall, papuntang market. Ngayon, hindi ko siya kayang lakarin guys. Kailangan kong umuwi at magpahinga. Makakaraos din guys. Nakatatlong dose na ako ng white cell shot ngayon. So hanggang Thursday na lang. May dalawa pa. So yun, makakaraos din. Pero nakain ko pala kaninang umaga, okay din. Kasi dalawang sliced bread at saka isang boiled egg, tapos isang avocado. Yun. Yun ang nakain ko kaninang umaga guys. So ngayon naman naglulugaw si Lola. Masarap maglugaw yun. Yun ang tanghalian ko. Lugaw, tapos pag may natira, yun na lang din kakainin ko ng hapunan. Kasi wala talagang ano pang kumain.
Whew. Grabe, pagod na pagod na pagod ang aking katawan. Hindi ko maipaliwanag kung paano. Kahit mahirap ang buhay, basta wala lang na ganitong nararamdaman. Hello everyone! Good afternoon po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa ating terrace. Hindi agad tayo makapaggawa ng video guys, makapag-vlog. Kasi nga ang sama ng tama sa akin ng fifth cycle ng chemotherapy ko. Ayun, mawala tayong paminsan-minsan lang may maayos na pakiramdam. Nasusuka tayo na wala naman tayo maisuka. Hindi halos makakain guys. Kumpara nung mga nakaraan na chemo ko, okay-okay pa ako. Ngayon maano talaga, masama sa pakiramdam. Wala man akong in pain sa katawan, walang masakit sa katawan ko guys. Kahit sa mga bone ko, muscle. Ang problema yung sobrang fatigue. Wala ka talagang lakas at ang sama na sikmura mo. Kumbaga ayan, ang laki na ng eye bags natin. Puro pahinga na lang tayo guys. Kasi nga isang gawa, isang pahinga, isang higa. Ayun ang ginagawa ko guys. Kasi nga yung katawan ko talagang wala siyang energy. Ayun. Ngayon guys ay, ngayong araw na to, pang-apat ko ng injection ng white cell shot ko. So bukas last day, makukomplete na yung fifth session ko ng chemotherapy at saka ng mga injection. Ayun, kaya to guys. Sana maging maayos na yung pakiramdam ng tiyan ko. Basta kahit ano tinatry kong kainin, kahit bawal. Kahit mga bawal-bawal, basta may makain lang talaga ako, may tanggapin ang sikmura ko. Ayun guys. So, sa totoo naman maraming bawal, pero wala nang pinagbawal ang doktor sa akin. Basta ang wag lang, yung iinom ka ng Chinese medicine kasabay ng during chemotherapy. Yun, at saka mga raw food, yun lang naman, yung mga malasadong itlog at saka mga sushi, ganun. Basta yung raw food siya, yun lang naman ang pinagbawal. The rest wala naman. Pero alam ko syempre hindi maganda sa health yung mga kinakain natin. Pero sige na lang kasi nga para may mailaman tayo sa sikmura natin. Okay lang naman ngayong araw na to kinain ko nag-oatmeal ako, nag-request ako kay Lola ng oatmeal. So yun, nilagyan ko ng chia seed ng isang banana. Tapos bago ako pumunta ng clinic, kumain na rin ako ng isang avocado. So lunch hindi na tayo makakain guys. Kakain sana ako ng lugaw, tapos may soup ako. Hindi ko na nakain kasi nga Iba na talaga yung panlasa ko guys. Daig mo pa yung naglilihi. Di yun, uminom lang ako ng soup. Tapos ito naman si Kabayan dito sa village namin, nagluluto siya ng mga food, Filipino food. Inask ko siya kung anong luto niya. Meron daw siyang lumpiang ubod. Ubod ng, ay, ano ba yun? Labong. Yun nga. Pero deep fry din. Tapos masarap siya. Umorder talaga ako kahit deep fry. Bawal ang deep fry kasi ngayon yung sa sikmura. Bawal ang deep fry. Pero tinry ko rin. Bumili ako ng ano, $10 lang naman. 3 pieces. Tapos masarap yung sauce niya. Yung sauce niya may maanghang din, may sili. So bawal din yun pero sige lang. Go lang ako. Basta may mailaman ako sa sikmura ko. Nakain ko naman siya guys. Naubos ko pero yung wrapper niya, yung lumpia wrapper, hindi ko kinain kasi oily siya. Ayun guys, tapos nagbalat ako ng apple. Yun. Hindi ko pa siya nauubos. Hindi hanggang kahit naduduwal-duwal ako. Sige lang. Ayun, ngayon nga eh, bumangon na ako kasi nakakapanghina ang kahihiga. Tapos mamaya-maya magluluto tayo guys. Good morning, good morning mga kabebe loves. Good afternoon, good evening sa inyong lahat diyan. Naglalakad na naman tayo papuntang bus stop. Last injection natin today. So kagabi guys, hindi tayo nakatulog ng maayos. Kasi nga masakit ang ating mga buto-buto. Kung kailan magla-last injection, saka naman nagsinakit ang ating buto. Para siyang ini-squish. Yun yung side effect kasi nung white cell shot ko. Ay. Alam nyo guys, oh, nagdugo. Nahiwa ng balat ng durian. Bawal pa naman akong mahiwaan. So, ayun, nag-ano ako ng basura. Nalimutan ko nga pala ang laman nun ay ano ng durian. So, nahiwa yung ano ko. Nahiwa ang aking daliri. Ayan, dito tayo sa village. Ang maririnig mo'y huni ng ibon. Dahan-dahan lang naman tayo guys. Hindi ako nakapag ano sa bahay ngayon. Hindi man lang tayo nakapag punas-punas ng ibabaw. Pero nagwalis ako guys ng sahig. Kasi nga hindi ko kayang i-ano yung mga braso ko. Masakit ang aking likod, ang aking mga buto-buto. Ang ganda ng bougainvillea oh.
Ang aking ano, katawan ay medyo mahina kumpara nung nakaraan. Mahina ang aking katawan ngayon sa pang fifth na chemotherapy ko at mga injection. Ayan, isa na lang, guys. Ngayon na lang yung injection ko, tapos next month na uli. Last na next month. Thank you, Lord. Nakakaraos na rin, guys, ako sa aking treatment. Yun. Ito mga nakaraang araw talagang sikmura ko ang dinali. Ang hirap. Ay, ikaw lang talaga ang makakaramdam ng iyong sakit at kahirapan. At si God, yan, kita niya kung anong mga pinagdadaanan ko. At siya lang din yung makakatulong sa akin, makakapagpagaling sa akin. Ay, laban lang. May dala tayong payong para ano, ayan, pang ano natin, protection. Just in case na manghina tayo mamaya, may pantukod tayo. Ay, grabe. Makakaraos din. Malapit na tayo sa bus stop. Malapit na tayo sa ating ano, sa road. Napakahirap, guys, pag sikmura talaga yung ano, umaatake. Sobra. Parang ang sama, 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 sama ng pakiramdam. Hindi ka halos makakain. Tapos yung panlasa ko, iba na. Wala nang maiging panlasa. Mga next week, guys, babalik na rin to. Babalik na ang aking panlasa. Sabi ko kay Lola kanina, kahapon, huwag niya na akong anuhan ng lunch ngayon kasi pag-uwi ko, parang gusto kong kumain ng noodles. Ayaw naman niya. Sabi niya, huwag kang mag-noodles, noodles, magkain. Wala si Kabayan eh. Ano niya ngayon? May ano si Kabayan, samba niya. Samba niya today, wala siya doon. Ano? Wala pang bus.